Ay, ano yung sa taas ilaw?
Oo, kango-kango man eh, pangit.
Bango?
Ah.
Meron yata naglabad yan ah.
Magkano ang ganito, kuya?
five hundred.
Ha?
five hundred.
five hundred. five hundred daw. Ito yung mga truck-truckan.
Tandaan lang.
Aman. Bulldozer.
Bulldozer kasi yan eh.
Siyempre, ganyan talaga tayo. Sexy. Hindi ako nagsusumba.
Sumba lang.
Ha?
Sumba.
Hindi ako nagsusumba. Kita lang natin. Magkano ganyan, kuya?
one hundred lang, te.
one hundred?
Oo, magkano yan, te? Tawad pa, eighty na lang. Buena mano lang. Ano, te?
Lang ang aking tripod. Guys, malikot lang yung isang ano.
Yan, Bradley. May mga ano sa likod.
May, may tripod si
Sa'yo ko lang naman binibigay ang mga ganyan. Ito, kala mo ano? Nakita mo yan? Kala mo camera. Inuminan yan. Canon yan.
May dumukot ng ano.
May dumukot?
Anong gumukot?
Nandurukot. O yan, vlog mo tayo.
<laughs>
May nandudukot.
May dumukot ng pera.
Ito, kala mo sa camera yan.
Ano?
Mag...
Ah.
Canon yan.
Mm-mm.
Benta.
Isang taon lang. Ano? Okay oh. Okay talaga eh.
Meron tayo adapter. Napakatingin na ako chilyo. Bata lang meron. Bili lang.
Bili lang, benta-benta lang.
Pag nasagi kasi ng ano, cellphone.
Yeah!
<laughs> Si kuya.
Kuya Mahil yan!
Tag magkano yung mga cellphone mo, kuya?
Ito, may one thousand, may three hundred.
Gumagana, good pa yan?
Para sa mga technician lang.
Kapatid ko yan, ha? Kapatid ko. Ano mo, kuyang radio? Limandaan, isa? Uy, hindi ba ito hinuhuli, kuya, pag maggamit-gamit ka ng ganito?
Siguro, eh, galing sa ano yun eh. Yung mga namimili na, nagpipiyesa lang.
Ah. Akin naman. Nakuha ka?
Balik. Ganun din yun, three hundred.
Eh.
Linggo yung mga yan.
Oh, camera.
Mag magkano pong ganito, nanay?
Eh, wala kayong ganito?
Mayroon po.
Tandaan yan.
Apo.
Tandaan lang yan.
Gumagana pa to?
Wala lang yung ano yan. Testingin mo.
Tastingin mo na lang daw.
Lager. Lager niya yan.
<laughs>
O, sinasama si Glenn ba yun?
Oo. Eh, putulin mo muna. Ayok mo muna. Oo. Hindi, sa kabila. Ito.
Ano nabili mo dito? Ano nabili mo dyan?
Magkano po tong ganito?
trenta lang yan, te.
trenta. Magkano to? Ito kuya, magkano to?
trenta lang yan, te.
Ha?
Basagin yan, te.
Daming mga second hand na ano.
Ito. Ano na to? Ilan ba yan?
Wala talagang deliver.
Hindi po naninira ng sapatos, hindi po siya nagmamantsa, at hindi po bumubula.
Bukas mayroon? Bukas mayroon? Ah, sige, sige.
At kahit itim ang sapatos ay hindi po namumula ng forever sa pandikit na ito.
Oo. <laughs>
Kaya bili na po kayo. Hindi sayang ang pera nyo dito. Tatlo, isang daan lang po ang original na Buloy Pandikit.
C R nga ako dito.
Hmm?